Wrinkles, pores, blackheads, nagiiwan ng glass skin effect. Tara't umpisahan natin. Kumuha ako ng malinis na paglalagyan. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng petroleum jelly. Napakabisa nito para pampaputi, lalong-lalo na sa ating balat. Sunod naman, ang aking nilagay ay toothpaste na puti po. Nalagay-lagay ko nga nito, halu-haluin po itong mabuti. Dito nga sa ating ginamit, makakatulong siyang lightening siya ng dark spot, tinatanggal ang blackheads, pores, binabawasan ang itsura ng wrinkles, labanan ang palatandaan ng ating pagtanda. Sa paghalo-halo nga nito, pwedeng-pwede na ngang i-apply. Minask ko nga ito sa aking mukha ng 10 minutes lamang. At ramdam na ramdam mo talaga yung pinakaresulta niya, cooling effect, refreshing, lalong-lalo na sa mukha. Katulong din to pag-urong lalo na sa mga pores, pimples, at binabawasan yung itsura ng wrinkles. Pagkatapos-tapos ko nga itong ibabad, kumuha ako ng maligamgam na tubig at yung bulak. At idampi nga ito sa iyong mukha para itanggal din talaga yung pinaka-mask natin. Habang tinatanggal-tanggal ko nga ito, nakikita ko rin talaga yung pinaka-resulta niya. Sobrang lambot, sobrang kintab, lalo sa mukha. At tiyak naman din talagang magugustuhan nyo rin to. Pagkatapos-tapos ko nga itong matanggal, dumirekta na nga ako sa lababo para maghilamos na rin. At banayad ko lamang itong binanlawan na di ko na ginamitan pa ng sabon. Sobrang moisturize niya sa balat na nagiiwan din talaga ng lambot. Ningning din talaga ang kala mo nga nag-glass skin effect ang datingan. Pwedeng-pwedeng gawin dalawang beses, tatlong beses sa isang linggo. Tiyak din naman uulit-ulitin ko rin to. Yun lang! Follow for more! Bye!